Hello, this is me. How are you to find out? A day in my life here in Hong Kong. Nagpa-check up pala tayo dahil mukhang tinamaan na tayo ng sakit dahil sa pagbago-bago na weather dito sa Hong Kong, mga mi. Pang third na check up na natin to mga mi dahil nga first and second na nating check up ay same ang findings mga mi. At alam nyo ba ang findings? Cold. Pero ang pagkaiba lang mga mi ay sa Chinese doctor ako nagpa-check up nung first and second. Pero sa pangal sa pangatlo, ay sorry nagkamali. Pangatlo ay sa doktor na tayo mismo nagpa-check up. At dahil sinuggest ng doktor na mag rat test tayo mga mi, ayan, ginawa ko na. Para naman kahit papano mga mi ay mas makampante pa tayo. At alam nyo ba mga mi, last med ko kasi nung Saturday. Tas pagkagising ko nung Sunday, aba, mas lumala. Naging dry ang aking throat. Tapos meron na akong sipon sa umaga. Diba, ganun kalala. Pero ang tawag sa atin nun siguro ay trangkaso. Kaya pagpasensyahan nyo na mga mi, ang boses ko ay ganito. At ayan, habang hinihintay natin ang resulta, syempre, ako ay nananalangin mga mi dahil nga syempre ayaw ko naman na mag-positive kasi takot nga ako. Dahil baka mas matakot pa sa akin ang mga amo ko. Iba kasi ang mga ugali ng mga chikwa di. Minsan, sobra silang sensitive pag alam nila na may sakit ka na. Pero syempre, thankful pa rin tayo sa ating mga amo dahil nga hindi naman sila ganon kamaselan mga mi. At ayan na nga mga mi ang ating mga gamot. Ay nakong dami. Pero thankful pa rin tayo mga mi dahil walang antibiotics na reseta sa atin. Hanggang dito ko na lang tatapusin mga mi. Hanggang dito lang muna tayo mga mi. Don't forget to share and follow. God bless!